Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa baryo ng San Andres, may isang maliit na talipapa kung saan namimili ang mga tao ng kanilang pang-araw-araw na pagkain. Sa pinakadulong pwesto, naroon si Aling Sabel, isang matandang tendera ng karne. Matagal na siyang nagtitinda roon, higit tatlumpung taon na. At kahit matanda na, maliksi pa rin siyang humihiwa ng karneng baboy, baka at manok. Ngunit may isang kakaiba sa kanya. Hindi niya kailan sinasabi kung saan siya kumukuha ng paninda. Tuwing umaga, ang kanyang mesa ay puno ng sariwang karne. Kahit hindi naman siya nakikitang bumibili o may hinahatid na hayop sa kanyang bahay. Dahil dito, nagsimula ang mga usap-usapan. Sa loob ng isang buwan, naging madugo ang gabi sa baryo. Halos tuwing madaling araw, may natatagpuang patay. Minsan ay tao, minsan ay hayop. Ang mga katawan nila ay gutay-gutay, nawawala ng dugo, at kung minsan, wala nang lamang loob. Ang unang biktima ay si Mang Ador, ang tagapangalaga ng mga baboy sa kabilang baryo. Isang umaga, natagpuan siyang wala ng buhay sa kanyang kulungan. Ang kanyang katawan ay parang kinatay ng hayop. Kasunod nito, isang baka ang natagpuang patay sa isang palayan. Tuyong-tuyo ang dugo. At ang pinakanakakakilabot, si Aling Pasing, isang matandang nagtitinda ng gulay, ay natagpuang nakabitin sa puno. Ang tiyan ay gutay-gutay na parang binuksan ng matalim na kuko. Dahil sa madugong mga pangyayaring ito, nagsimulang manghinala ang mga tao. May aswang sa baryo. Tatlong tao ang itinuturong posibleng may kinalaman sa mga kamatayan.
Si Aling Sabel ang tindera ng karne dahil hindi alam ng mga tao kung saan siya kumukuha ng paninda. Iniisip nilang baka tao o hayop ang kanyang iniaalok. Si Tandang Pedring ang ermitanyong nakatira sa liblib na bahagi ng baryo. Wala siyang kaibigan, bihira siyang lumabas. At may mga nagsasabing nakita siyang naglalakad sa dilim. Tila hinahabol ang anino ng isang hayop. Si Andres naman, ang binatang walang pamilya. Mahilig siya magpagala-gala sa gabi. At minsan, may nakakita raw sa kanya na kumakain ng hilaw na karne sa tabi ng ilog. Nababalot ng takot ang buong baryo. Ang mga bata ay hindi na pinapayagang lumabas pagsapit ng dilim. At ang mga kalalakihan ay nagbabantay tuwing gabi. May dalang gulok at bawang upang labanan ang aswang kung kinakailangan. Isang gabi, isang grupo ng kalalakihan ang nagtipon upang bantayan ang baryo. Sila ay nagdala ng sulo at sandata, handang sumugod kung may makita silang kakaiba. Malapit ng maghating gabi nang makarinig sila ng isang ungol mula sa talipapa. Naglakad silang dahan-dahan, hawak ang kanilang gulok at sibat. Nang sumilip sila sa pwesto ni Aling Sabel, nakita nilang may isang malaking anino sa loob. Ngayon natin malalaman ang totoo, bulong ni Mang Karyo, ang pinuno ng grupo. Dahan-dahan nilang nilapitan ang tindahan. Nang biglang bumukas ang pinto, nakita nila si Aling Sabel nakayuko sa mesa. Ang kamay ay may hawak na pulang-pulang karne. Aling Sabel, sigaw ni Mang Karyo, ano ang ginagawa mo? Lumingon ang matanda. Sa ilalim ng liwanag ng sulo, nakita nilang may dugo sa kanyang mga kamay at labi. Diyos ko, aswang siya, sigaw ng isa. Agad silang sumugod, itinali ang matanda at dinala sa gitna ng plaza.
Sabihin mo sa amin, ikaw ba ang pumapatay sa mga tao sa baryo? Sigaw ni Mang Karyo. Ngunit umiling si Aling Sabel. Ang kanyang mukha ay puno ng takot. Hindi ako, hindi ako, hindi ako ang hinahanap ninyo. Ngunit hindi naniwala ang mga tao. Isinilid nila siya sa isang kulungan at binalak siyang sunugin kinabukasan upang wakasan na ang sumpa sa kanilang baryo. Habang nasa kulungan si Aling Sabel, isang batang nagngangalang Toto ang lumabas ng kanilang bahay upang umihi. Ngunit nang papunta siya sa bakuran, nakakita siya ng anino sa ibabaw ng bubong. Sa liwanag ng buwan, isang nilalang ang nakayuko roon. Mahaba ang mga kamay, may matatalas na kuko, at ang mga mata ay pula. Hindi si Aling Sabel. Takot na takot si Toto at napasigaw. Dali-daling lumabas ang kanyang mga magulang at mga kapitbahay. Dala ang mga sulo at sandata. Doon nila nakita ang tunay na aswang. Hindi tao, kundi isang nilalang na kalahating paniki at kalahating tao. Mabilis itong tumalon at tinangkang tumakas. Ngunit sa bilis ng mga tao, nagawa nila itong habulin at palibutan sa gitna ng bukid. Sa liwanag ng mga sulo, lumitaw ang anyo nito. Si Andres ang binatang pinaghihinalaan, ngunit hindi pinaniniwalaan ng karamihan. Nang malaman niyang wala na siyang ligtas, biglang bumuka ang kanyang bibig at lumabas ang mahaba niyang pangil. Hindi ninyo ako kayang patayin, anya sa isang malalim na tinig. Ngunit walang nag-atubili. Sabay-sabay nilang sinaksak si Andres gamit ang mga sibat na may bawang at asin. Humiyaw ito ng napakalakas at sa harap ng lahat, ang kanyang katawan ay nagsimulang matuyo at unti-unting nagkakalasog-lasog hanggang sa maging abo ito.
Kinabukasan, pinalayas si Aling Sabel. Lumapit sa kanya ang buong baryo. Hiyang-hiya sa ginawa nila sa kanya. Patawarin mo kami, Aling Sabel, ang sabi ni Mang Karyo. Tumango lang ang matanda. Nauunawaan ko ang takot ay nabubulag sa atin. Nalaman nila na ang kanyang karne ay mula sa isang tagapagtustos mula sa bayan, kaya hindi siya kailanman namimili sa palengke. Simula noon, naging mas maingat ang mga tao sa panghuhusga. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.